Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po sa ating Panginoon. Ako nga po pala si John Robbie Medina at ngayong araw po, February 5, 2025, araw ng Miyerkules, ay samahan ninyo akong pag-aralan at unawain ang mga salita ng ating Panginoon. Ang pamagat po ng ating devotion ngayong araw ay ano ang kahulugan ng ipinanganak sa Espiritu? Born in the Spirit. At ang paksa po natin ay magmumula sa John chapter 3 verse 8. Sinasabi rito, "The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit." O sa Tagalog naman po, ang hangin ay umiihip kung saan ito nais at naririnig mo ang tunog nito, ngunit hindi mo alam kung saan ito nagmumula at kung saan ito pumupunta. Gayon din ang sinumang ipinanganak sa Espiritu. At mapunta naman po tayo sa ating katuruan ngayong araw. Unang-una, regeneration saves us when we were dead. Kumbaga yung regeneration, parang ang katumbas niyan, rebirth or muling pagkabuhay. Sa ikalawa, regeneration is the impartation of the life of Christ. Gaya nga ng ating Panginoong Diyos na nung tubusin niya yung ating kasalanan sa krus ng Kalbaryo, doon namatay siya at pagkatapos ng 3 araw, siya ay nabuhay muli, na ganun po yung pinatutungkulan ng regeneration, impartation of the life of Christ. At ikauli, regeneration is purely God's work. At para naman po sa ating applications ngayong araw, unang-una, die to self daily. Sa ikalawa, internalize the life of Christ within you. At ikauli, start to speak and act like Jesus. At para tapusin ang ating devotion ngayong araw, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Father God, please enable me to become a true disciple of Christ. I want to follow Him. Please help me deny myself daily. Empower me to step out of my comfort zone and start following Jesus. Let me take up my cross and follow where Jesus will lead me. I take this as my greatest opportunity to follow the King of Kings and Lord of Lords. I pray that my life will become meaningful. Let me leave a long-lasting legacy for future generations. I know that I can only do this then when I follow Jesus with all my life. I pray this in the mighty name of Jesus. Amen.
Maraming salamat po sa ating Panginoon sa pagbibigay niya sa akin ng panibagong araw upang magpuri at pag-aralan ng kanyang salita. Maraming salamat din po kay Pastor Russell Ocampo sa kanyang patuloy na pagbabahagi ng salita ng ating Panginoon. Yan lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po. God bless us all.